Yun guys, no, May 1 na pala ngayon, no. Binabati ko po happy happy birthday sa lahat po ng mga trabahador na katulad ko. No, happy birthday sa atin, no. Sa araw na to ay araw po natin ngayon, no. Araw ng mga manggagawa. Na mga alam niyo yung kung walang mga trabahador, hindi uunlad yung mga ekonomiya ng bansa natin, no. Kung walang mga trabahador, walang yumayaman. 'Di ba? Walang mga negosyante na yumaman, walang mga negosyo na lumalago, no? Kaya may mga negosyong lumalago nang dahil sa ating mga trabahador, no? Kaso nga lang, siyempre, may mga kumpanya o may mga amo na hindi pinapahalagahan yung halaga nating mga trabahador. Pero ganun pa man, patuloy lang po tayo na gawin kung ano yung trabaho natin. No? Kaya magsaya tayo ngayon, no? Birthday po natin ngayon, taon-taon po birthday natin ngayon. Kayo, ilang taon na ba kayo sa trabaho nyo? Ako, umpisa ko magtrabaho sa mga other na kumpanya, may 2 years, 5 years ngayon, magpa 5 years na ako sa trabaho ko, no? Kaya pagpatuloy lang po natin yung mga magagandang gawa natin sa trabaho. Iwasan po natin yung maging sipsip sa amo, iwasan po natin yung palasumbong, or iwasan po natin yung palabida-bida. Focus lang po tayo sa trabaho para mahal po tayo ng mga kapwa natin trabahador. Muli, happy happy birthday sa lahat ng mga trabahador na katulad kong pogi, masipag, at siyempre mapagkakatiwalaan, no? Happy happy birthday ulit!